Gisugda na sa local government unit sa GenSan ang pagpangandam sa gilaumang La Niña nga mohatag og kusog nga pag-ulan sa mga musunod nga bulan. Gilauman usab sa maong penominon ang pagbaha. Hinungdan nga giandam na sa L G U ang pagpatuman sa Resilience program.
Ah, para ma-mitigate natin si flooding, meron tayong mga identified areas of threats, no? And we have already mobilized, we have already uh, submitted yung ating mga proposal sa engineering office for dredging of areas na may mga heavy siltation para ma-prevent natin yung flooding doon sa mga community.
Usa sa prioridad sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang pagpahigayon og dredging sa Maca River gumikan kung muawas kini sagad ginabaha ang Purok Roberto Balunto sa Barangay Labangal ug Purok Puting Bato sa Barangay Kalumpang. Dugang ni Agripino Dacera labaw sa C D R R M O, nakig-alayo na sila sa National Irrigation Administration kon N I A alang sa pagpanghinlo sa mga kanal. Una nang gikwestiyon ni Konsehal Jose Edmar Yumang atol sa sesyon atong Martes kung andam ba ang lokal nga panggamhanan sa pag-igo og epekto sa La Niña. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.